Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang send-off ceremony para sa mga atletang Pilipino na lalaban sa Paris Olympics na magsisimula sa Hulyo. Ang sentro ng balita mula kay Sujin Kim.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nag-send off sa ating mga atletang sasabak sa Olympics sa Paris.
My heart swells with pride and optimism. I see before me men and women who have sacrificed countless early mornings.
Buong suporta ang iniaabot ni Pangulong Marcos Jr. para sa Team Philippines. Lalo't malapit talaga sa kanyang loob ang sports o ang mundo ng palakasan.
I encourage all Filipinos to rally behind our athletes as they pursue and compete in the 2024 Paris Olympics. After all, we are not just chasing medals, we are sprinting towards making history, bringing honor to our country, and inspiring us all.
15 Pinoy ang makikipagsapalaran sa Hulyo. Kabilang sa mga Pinoy athletes na nag-qualify sa Paris Olympics ay sina pole vaulter EJ Obiena, gymnast Carlos Yulo, rower Joanie Delgaco at fencer Samantha Catantan. Ang ating mga atleta ay tutuloy muna sa kanilang pre-Olympics training facility sa Metz, France, kung saan ipagpapatuloy pa nila ang kanilang pag-eensayo at paghahanda para sa Paris Olympics. Ito ay para na rin makapag-adjust ang mga atleta bago ang mismong labanan.
Alam mo na agad yung climate, alam mo agad yung pagkain, alam mo, wala ka ng jet lag, etc. So, prepare na prepare ang mga atleta.
Ang Paris Olympics ay magsisimula sa July 26 hanggang August 11. Nagdaos ng isang misa para sa mga players at sinundan naman ito ng turnover of colors. Ang theme song para sa 100 taon na partisipasyon ng Pilipinas sa mga palaro ay pinamagatang 100 Taong Laban para sa Bayan. Samantala, ipinagkaloob sa mga Paris Olympians ang 500,000 incentive bilang suporta sa kanilang magiging training camp sa Metz, France. Ang tulong pinansyal ay mula sa inisyatibo ng Philippine Sports Commission at ni Senator Bong Go bilang ang chairperson ng Senate Committee on Sports.
Alam niyo naman po yung mga Pinoy, palaban po tayo. Nakaka-proud, as like, nakaka-proud maging isang Pilipino.
Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng support nila, lalo na po sa pagdarasal po. And sisikapin po namin mag-uwi ng medalya po.
Nakaka-goosebump po and nakaka-proud po. Hindi pa po nagsisimula yung competition pero grabe po yung respeto and basta sobrang ang saya po eh sa feeling.
Nasa 52 million pesos na ang nilaan ng pamahalaan bilang suporta sa mga Pinoy Paris Olympians. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.